Yo, kamusta? Si Abra nga pala. Kita-kits tayo April nine sa Araneta Dreams. Huwag niyo papalampasin yon. Kita-kits!
Magandang araw sa inyo lahat mga abangers. Ako po si Ron Henley at uh, ako po ay parte ng banda ng Stick Figgas. At kami po ay tutugtog sa Araneta Dreams sa April nine sa Araneta Coliseum. Kita-kita po tayo doon. Siyempre, uh, may Battle Royale din. Si Abra sasali. Dapat makita nyo yan. Uh, maraming mga mangyayari doon, magaganap. Tutugtog din po yung banda ng GREYHOUNDS. Uh, marami pa iba, marami pa iba. Siyempre, yung banda namin, Stick Figgas. Nandun ako, si LOONIE, lalaban siya kay Dizaster. Diba? Amerika laban sa Pilipinas. So ito, dito natin, ito magiging ano to, tatatak to sa kasaysayan ng mundo. Kaya markahan nyo na yung mga kalendaryo ninyo. Magkita-kita tayo doon. Kung hindi man tayo magkita doon, sa banyo na lang. <laughs> Pero sige, ganun lang. Kita-kita tayo ah, April nine sa Araneta. Yeah!
Yeah! Brrr! Pilipinas! Ako nga po pala si SMUGGLAZ. Abangan nyo kami sa April nine sa Araneta. Kasali ako sa Battle Royale. Ang Battle Royale na may pinakamalaking premyo sa history ng uh, freestyle battle sa Pilipinas, sa mga nangyari sa dati. Ito na yung pinakamalaki talagang event na mangyayari. Kaya suportahan natin LOONIE versus Dizaster at si Batas versus Suave Seva. Uh, ayan, abangan nyo, SMUGGLAZ, yo!
Uh, ako po si BASSILYO ng Crazy Ass Pinoy at Crazy Family. Iniimbitahan ko kayo sa April nine. Ito yung tinatawag na Araneta Dreams. Napakalupit dyan. Andyan yung mga malulupit na M C ng Pilipinas. Suportahan nyo. Uh, manood tayong lahat. Um, hindi ko pa alam kung lalaban din ako sa Battle Royale or magpe-perform na lang ako para naman doon sa mga sumusuporta sa akin. Uh, kung ako sa inyo, punta kayo. Napakasaya nito. Ito na yata yung pinakamatinding mangyayari ngayong taon na to. Yan. See ya!
Mga kababayan, ako po si LOONIE. At ako po'y nananawagan sa inyong lahat na pumunta at makisali sa Araneta Dreams ngayong April nine. Kakalabanin ko ang pinakamalupit na battle rapper sa buong mundo. At ang pangalan niya ay si Dizaster na galing sa Amerika. Papabukahin natin ang puwet niya. At papauwiin natin yung Bombay na yon na umiiyak. At para masabi niya sa mundo ng mga Pilipino ang pinakamagagaling na rapper sa planeta. Acapella, kita-kita sa Araneta.
For the first time in hip-hop history, the biggest event in decades. You can see it all go down in the most legendary coliseum in the world. What you thought would never happen, the day is finally here. Araneta Dreams, where the world's most viewed battle rappers face each other.
The Philippines versus the U S A.
There will be performances from Glock nine, Freddie Aguilar, GREYHOUNDS, Q York, Pound Chavez, Quest, B N K, Urban Flow, Mike Kosa, ABRA, LOONIE, Ron Henley, Mike Swift, J-HON, and many more.
Nine, R, Q, O, R,
Tickets available on March first at all TicketNet outlets.
Don't, don't you dare miss it.
Araneta Dreams.